Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game three sa pagitan ng New York Knicks kontra sa koponan ng Indiana Pacers.
Tas.
Talo na ay nanalo pa ang koponan ng New York Knicks. eighty-three zero na sana sila ng koponan ng Indiana Pacers mga ropa. Pero nagkaroon ng himalang comeback. Napakalupit ng koponan ng New York Knicks sa comeback na to mga ropa. Sobrang crucial kasi kung natalo sila sa Game three na to, three zero na sila ng koponan ng Indiana Pacers.
Nurse.
Nagbuhat mode dito si Karl Anthony Towns mga ropa, lalo na doon sa may fourth quarter. Ang daming iniscore ni Karl Anthony Towns na siyang nagpa-spark ng comeback dito against sa koponan ng Indiana Pacers. Kung tutuusin mga ropa, sobrang gandang game na naman ang pinakita ng dalawang koponan na to.
No.
Nawala ang angas ni Tyrese Haliburton mga ropa ngayon. Isa-isa na may may natin ang pambihirang diskarte na ginawa ng koponan ng New York Knicks para makambak pa ang koponan ng Indiana Pacers. Ito ang game analysis at breakdown. Talo na, nanalo pa. New York Knicks versus koponan ng Indiana Pacers Game three. Simulan na natin to. Okay, game. Mga ropa, dito na tayo magsimula sa thirty to twenty-eight ang score kung saan tatambakan ng koponan ng Indiana Pacers ang koponan ng New York Knicks dito sa may second quarter.
Game.
Ang unang nakapuntos dito para sa koponan ng Indiana Pacers dito sa pagtambak na to mga ropa ay si T J McConnell dito sa may transition offense na to.
Ter.
Hindi pa well, hindi pa well established dyan ang depensa ng koponan ng New York Knicks mga ropa, at nakapwesto naman dyan si T J McConnell sa gusto niyang pwesto.
Kaya nakakuha
Siya dyan ng two points, basket is good. At after nito mga ropa, sinundan pa ni Pascal Siakam ng another transition offense ng fast break. Heto ang ginawang mode of offense sa koponan ng Indiana Pacers kung bakit natambakan nila ang koponan ng New York Knicks dito sa may second quarter. Madami silang fast break na ginawa mga ropa. Pasok ang tirada dyan ni Pascal Siakam, basket is good. At syempre nakasundot din naman ang puntos dito ang koponan ng New York Knicks. O G Anunoby mga ropa nakakuha ng atake dyan. Open lane mga ropa, walang close out defense sa binigay dyan ang koponan ng Indiana Pacers. Kaya slam dunk ang ginawa dyan ni O G Anunoby. At after nito mga ropa, Aaron Nesmith.
B.
What a move ang ginawa dito sa depensa ng koponan ng New York. Up and under ang move na ginawa niya dito mga ropa, dahil sa up and under na yan nakakuha ng two points yan si Aaron Nesmith. At sinabi ko nga sa inyo mga ropa, puro fast break points ang ginawa ng Indiana Pacers dito sa may second quarter. Kaya natambakan ng koponan ng New York Knicks. Nakakuha ng steal dito si Tyrese Haliburton. Another fast break na naman, akala ko ay titira na to ni Tyrese Haliburton.
Mga ropa.
Pero alley-oop play pala ang ginawa niya papunta kay Obi Toppin. Kaya ang resulta nito mga ropa, sunod-sunod na fast break points nga ang ginawa ng Indiana Pacers. At hindi pa natapos ang fast break points ng Indiana Pacers mga ropa dahil sa pagkakataon na to, Tyrese Haliburton na may hawak ng bola at again mga ropa, hindi pa rin well established ang depensa ng koponan ng New York Knicks dito sa may transition. At kinapitalize siya ng Indiana Pacers mga ropa, katulad nga ng ginawa na to ni Tyrese Haliburton. Walang kaabog-abog mga ropa, pumukol ng three-pointer dito si Tyrese Haliburton sa may top of the key. Pumasok na naman ang three-pointer dyan ni Tyrese Haliburton mga ropa. At hindi pa yan dyan natapos mga ropa, dahil dito mga ropa, another steal na naman ang ginawa ni Tyrese. At dyan sa steal na yan mga ropa, another opportunity na naman para mag-pass break ang Indiana Pacers. At ang ginawa dito ni Tyrese Haliburton mga ropa, slam dunk.
Pacers.
Dahil dyan sa slam dunk na yan mga ropa, naging twenty points ang kalamangan ni Indiana Pacers dito sa may second quarter. Tuwang-tuwa at hype na hype na dyan si Tyrese Haliburton mga ropa, kasi twenty points na ang tinambak kaagad nila sa kupunan ng New York Knicks. Pati yung mga fans dyan mga ropa, tuwang-tuwa na.
Steal by Haliburton. Two on one Sheppard and a trailer in Toppin. Oh. This has got to be a timeout coming after this.
After naman ng twenty point lead dito ng koponan ng Indiana Pacers mga ropa, bago matapos din to second quarter na to, nagkaroon naman ng dalawang three-pointers dito ang koponan ng New York Knicks. Nakakuha sila ng offensive rebound mga ropa. Sabay kick out ng bola papunta kay O G Anunoby. Pasok ang three-pointer dito ni O G, basket is good. At after nito mga ropa, good penetration pa ang ginawa dito ng koponan ng New York. Diyan sa good penetration na yan mga ropa, na-attract nila ang depensa ng koponan ng Indiana Pacers doon sa may loob.
Naka
Zone defense na si dyan ng Indiana Pacers mga ropa, sabay kick out ng bola papunta kay Mikal Bridges dito sa may right side goal three-pointer. May close out defense naman dyan Indiana Pacers mga ropa, yun nga lang, huli na ang lahat. Naipukol na ni Mikal Bridges sa three-pointer, basket is good na para kay Bridges. Kaya naging sixty to fifty ang score mga ropa pagbubukas ng third quarter. Natapyasan sa sampung puntos ang kalamangan ng Indiana Pacers. Yun nga lang mga ropa, agaran agad na sumagot ang Indiana Pacers sa opensa. Sa pagkakataon na to mga ropa, nagkaroon ng magandang seal.
Seal.
Nagkaroon ng magandang seal si Myles Turner doon sa may ilalim, kaya pa sa entry pass kay Myles Turner.
Turner.
Resulta nito, easy two points na nagawa dyan ni Myles Turner, basket is good. At eto pa mga ropa, another one. Back to back puntos ang ginawa dito ng koponan ng Indiana Pacers. Sa Aaron Nesmith mga ropa, dito sa may top of the key three-pointer. Walang resistance dito against kay Aaron Nesmith. Alam naman natin mga ropa, noong game one, si Aaron Nesmith ang naging bayani para sa koponan ng Indiana Pacers. At dito sa may top of the key three-pointer mga ropa, pumasok ang three-pointer dito ni Nesmith, basket is good. Kaya naging sixty-eight to fifty-two ang score mga ropa, lobo ulit sa sixteen points ang kalamangan dito ng Indiana Pacers.
Good.
At after na after pa nito mga ropa, nagkaroon pa ng magandang cut si Pascal Siakam dito sa may gitna.
Pacers.
Slam dunk ang ginawa dyan ni Pascal Siakam mga ropa. Kung noong game one mga ropa, si Aaron Nesmith ang naging bayani, noon naman game two mga ropa, si Pascal Siakam ang naging hero para sa koponan ng Indiana Pacers. At sinundan pa to ng another transition offense fast break na naman dito ng koponan ng Indiana Pacers.
Pacers.
Haliburton mga ropa, alley-oop play papunta kay Obi Toppin, basket is good yan. Kaya naging seventy-six to sixty-one ang score mga ropa, fifteen points still pa rin ang kalamangan dito ng koponan ng Indiana Pacers. Tatlong minuto mahigit ang natitira dito sa may third quarter. Pero dito na bumulusok sa opensa ang koponan ng New York Knicks mga ropa sa pagkakataon na to. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. At dito na nga nakahabol ang koponan ng New York Knicks mga ropa, inunahan to ni Mikal Bridges sa kanyang mid-range jumper. At after nito mga ropa, good penetration ang ginawa dito ni Jalen Brunson. Hindi siya napigilan dito ng depensa ng koponan ng New York. At ang palupit dito mga ropa, sunod-sunod na puntos nga ang ginawa dito ng koponan ng New York para humabol na sa puntos. Three-pointer dito mga ropa, basket is good.
At dito
Sa pag-spark ng comeback na to, si Karl Anthony Towns na naging bida. Kick out ng bola papunta kay Karl Anthony Towns. Three-pointer mga ropa, back-to-back three-pointers para sa koponan ng New York Knicks.
Kung kaya't dahil dyan mga ropa, naging eighty-two to seventy-three ang score, nine points na lang ang hinahabol ng kalamangan dito ng kupunan ng New York. At pagkatapos nito mga ropa, dito na nga tuluyang nag-init si Karl Anthony Towns. Nabigyan siya ng bola doon sa may ilalim, doon sa may paint. Binakbak niya ang depensa ni Myles Turner mga ropa. At nangibabaw dyan ang opensa ni Karl Anthony Towns against sa depensa ni Myles Turner.
At
Pasok ang tirada dito ni Karl Anthony Towns, basket is good. At after pa nito mga ropa, dito sa may transition offense, si Karl Anthony Towns ay nagmamando ng bola pababa. At makikita natin dito mga ropa, hindi pa well established ang depensa dito ng Indiana Pacers. Butas yung ilalim mga ropa at good find dito kay Karl Anthony Towns para ipasa yung bola doon sa may ilalim. What a pass ang ginawa dito ni Karl Anthony Towns, kaya ang resulta nito, napadali ang trabaho ng kanyang teammate. Easy two points para sa kupunan ng New York Knicks. Basket is good. At another good penetration na naman ang ginawa dito ni Karl Anthony Towns mga ropa against sa depensa ng kupunan ng Indiana Pacers.
good.
At dahil dyan mga ropa, sunod-sunod na puntos nga para sa kupunan ng New York Knicks. Buti na lamang mga ropa, nakasundot dito si Pascal Siakam ng mid-range jumper mga ropa. What a top shot ang ginawa dyan ni Pascal Siakam. Yun nga lang mga ropa, Karl Anthony Towns nagpakawala ng top of the key three-pointer. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, si Karl Anthony Towns ang bumuhat sa New York Knicks dito sa comeback na to. Dahil dyan mga ropa, naging eighty-five to eighty-four na ang score. Isang puntos na lang ang lamang dito ng kupunan ng Indiana Pacers. At hindi pa dyan natapos si Karl Anthony Towns mga ropa, ang gandang cut ang ginawa niya, pumunta dito sa may gitna. Sunod-sunod na puntos nga ang ginawa dito ni Karl Anthony Towns mga ropa. At dahil dyan sa puntos na yan ni Karl Anthony Towns, napanghawakan na ng kupunan ng New York Knicks ang kalamangan kontra sa kupunan ng Indiana Pacers, eighty-seven to eighty-five ang score. Dito sa pagkakataon na to mga ropa, dito na nagpalitan ng score ang dalawang kupunan. Sumagot dyan si Tyrese Haliburton ng kanyang three-pointer mga ropa.
Kupunan.
Gumamit lang si Tyrese Haliburton ng screen dito sa may ibabaw. Open na open na siya dito sa may three-point area. Pumasok ang three-pointer dyan ni Tyrese, basket is good. At sa New York Knicks naman mga ropa, sinabi ko nga nagsagutan sila ng opensa. Sa New York Knicks naman si Jalen Brunson nakakuha ulit ng good penetration dito against sa depensa ng kupunan ng Indiana Pacers. At ang Indiana Pacers naman mga ropa, sumagot dito sa pagkakataon na to.
Nagsagot.
Yung mga star ng dalawang team mga ropa, Pascal Siakam, another mid-range jumper na naman ang pinakawalan dito at basket is good yan mga ropa. Sa New York Knicks naman mga ropa, ang sumagot dito si Karl Anthony Towns. Top of the key three-pointer na naman ang ginawa dito ni Karl Anthony Towns. Kung kaya't sa pagkakataon na to mga ropa, again, lamang na naman ang kupunan ng New York Knicks. Apat na minuto mahigit na lang ang natitira dito sa may fourth quarter. Ngayon mga ropa, nakakuha na ng crucial jumper dito si Pascal Siakam. Another two-pointer na naman ang ginawa dito ni Pascal Siakam. Kung kaya't naging ninety-six to ninety-two ang score. Wala nang apat na minuto natitira dito sa may fourth quarter. At good defensive play ang ginawa dito ng kupunan ng New York Knicks ni O G Anunoby. Tapal ang tirada dito ng kupunan ng Indiana Pacers.
At
Nagkaroon ng pagtatalo dito sa may tawag mga ropa. Nag-challenge dito ang kupunan ng Indiana Pacers. At later on mga ropa, napunta sa Indiana Pacers ang bola. At dahil dyan sa challenge yan mga ropa, nakakuha ng two-pointer dito si Tyrese Haliburton, mid-range jumper, basket is good. At anong nangyari dito mga ropa, naging all ninety-eight ang score. Isang minuto mahigit ang natitira dito sa crucial fourth quarter na to, sa crucial game three. At ang superstar player ng New York Knicks ang humawak ng bola dito mga ropa, walang iba kundi si Jalen Brunson.
at three.
Nakakuha siya ng good penetration dito mga ropa.
Iniwanan niya ang depensa dito ng kupunan ng Indiana Pacers. Wala nang play-play to mga ropa, inatake ni Jalen Brunson ang depensa ng kupunan ng Indiana Pacers. Nakakuha siya dyan ng crucial two points, basket is good. Samantala naman ang Indiana Pacers mga ropa ay nagkaroon ng good look dito sa may three point area, si Myles Turner. Yun nga lang mga ropa, mintes na naging tirada dyan ni Myles Turner. Pero guess what, guess who? Tingnan natin ang ginawang rebound dito ni Josh Hart. Sobrang gandang rebound to mga ropa para hindi makapag-offensive rebound dyan ang kupunan ng Indiana Pacers. At dyan sa power rebound na yan ni Josh Hart, na foul pa siya mga ropa. What a good play ang ginawa dito ni Josh Hart mga ropa. Nakadalawang free throws dyan si Josh Hart. Kaya ang nangyari dito, two to ninety-eight ang score, apat na puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng New York Knicks.
Naging one oh
At eventually mga ropa, yung bola napunta pa sa kanila. Na-foul naman dito si Jalen Brunson mga ropa. At yan na ang nagselyado sa panalo ng kupunan ng New York Knicks dito sa may game three. Talo na ay nanalo pa ang kupunan ng New York Knicks mga ropa. two one na ang serye, hindi sila na three zero. Lahat ng yun mga ropa dahil kay Karl Anthony Towns sa ginawa nitong comeback doon sa may fourth quarter. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game na to ng New York Knicks versus Indiana Pacers Game three? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.